Hi guys! Ito na naman po si Ate Vhenz, ang isang OFW dito sa Taiwan. Ayan, naglilinis na naman po ulit tayo for today's video. Ayan, samahan niyo po ulit ako sa aking vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, naayos na natin to. Naayos na natin yan kanina. Hindi ko na na-videohan. Nakalimutan ko mag-video na. Nasipagan ako, nakalimutan ko mag-video. Tapos ito, nalinis na rin natin yan. Ayan, ayos na natin. Tanggalan natin yung mga ali-alikabok. Ayan, ayos na. Dito naman tayo sa may kabila, sa baba. Puro bote, karamihan bote, halos bote yung laman yan, mga ano.
Ayan, naayos na natin. Ayan, napunasan na natin lahat ng ano. Ayos na rin natin yung ating mga baso. Ating mga anik-anik. Ang dami kasing anik-anik ni Madam. Ano yung mga baso na yan? Oh, maliliit. Oh. Yung mga anik-anik nila. Ang dami mga plastic-plastic. Oh, dami anik-anik. Inayos ko lang. Tapos yan, yung mga ano, electric fan. Baka sa Friday ko yan linis. Ayan. Okay na guys. Malinis na yung ating ano, yung mga sa baba. Naayos na natin yung mga sa baba. Tapos yan, ayos na. Thank you for watching. Bye-bye!
Ayan, naayos na natin yung mga ano, yung mga bote-bote dyan ni Madam. Ayan, natapos din tayo. Bukas naman yung iba. Ayan, naayos na natin lahat. Ayos na natin. Dami kasing anik-anik, no? Oh, dami, oh. And thank you for watching, guys. Don't forget to follow, like, and share our video. Yan, thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.